So, what's up mga tol? So lagi ka bang napuputulan ng ano, ng fuse dito sa rider? Tapos ang suggestion ko sa inyo, uh, maglagay ko ng ano, fifteen ampere. Kasi lagi napuputol yung ten ampere, hindi kaya. So ito yung nakalagay sa akin dati. Oh. Yan, yung fuse ko. Ito ten ampere to eh. Sana makita. Ayan. Tapos lagi pa itong napuputol yung mga to. Pero ito sa ano kasi reserva ko na lang to ngayon. So ang pinalit ko is fifteen ampere. Ayan oh. Kita nyo naman eh. Yan. Diba? Ito yung suggest ko sa inyo para hindi laging putol to. Kasi once na may nag-short circuit yung ano nyo, ayan, ito unang mapuputol. Pero ito, ilang beses ko nang nasubo na ano, na experience, pero hindi siya napuputol itong fifteen. Unless siguro kung ano na lang, sobrang lakas ng short circuit, ano. So, ito. Ito, laging putol to eh. Minsan pag napuputol to, ang mangyayari, mawawalan ka ng ano, panel. Main reason kung bakit nag-blackout to minsan. Parang walang battery. Pero yun pala, putol lang yung fuse. Okay? So yes ko sa inyo, mura lang naman to, mga twenty lang ata o twenty-five. So yun lang mga tol, sana nakatulong tong video na to. Okay, so fifteen ampere. Lagyan yung fuse. Okay? Ride safe everyone mga tol. Bye!